Welcome! <laughs> Nasa D R T tayo. Today is Sunday, so nandito tayo para mag-harvest ng kalabasa. fourteen pesos lang ang kilo kapag sa farm. So papakita ko sa inyo yung kalabasa natin. Ayan, malaki na siya. Ang pipitasin ko yung hindi masyadong magulang kasi masarap sa ginataang kalabasa yung medyo mura at saka kasama yung balat pag ginagata. Ayan, pinutol natin ang sanga. Nakapitas tayo ng isa. Pitasin din natin tong babying isa. Gusto ko kasi yung mura talaga eh. Ayoko ng magulang. Okay. Kadalawa na tayo. Saan pa? Hanap pa tayo ng kalabasa. Meron dito, ayan oh, kulay dilaw na. Ayoko ng yellow. Ang daming kalabasa. Marami kulay dilaw. Ang ganda dito. Okay, pangatlong kalabasa. Katatlo na ako. Ayan o, tatlo na. Okay na to, hindi ko na to kayang buhatin. Ops, uwi na tayo. Dito sa D R T, madaling magpatubo ng mga halaman. Papakita ko sa inyo, ang dami naming kamatis dito. At saka sitaw. Ang bigat. Pauwi na tayo. Ito yung mga har- harvesters ng kamatis at kalabasa at sitaw natin. Oh. Sila yung mga taga-harvest natin. O, di ba? Ang mga kamatis, ang lalaki na. Ayan, oh. Pitas tayo. Kung sa kung sa Baguio merong strawberry farm, sa D R T may tomato farm. <laughs> Hmm. Malutong. Ah. Ang daming kamatis. Malutong parang mansanas. Hmm, sarap, di ba? Murang-mura lang ang kilo ng kamatis dito. Kapag bultuhan ang bili dito, forty ang kilo. Pero pag nasa Balintawak na, fifty. Kapag naman ibibenta na sa household, tulad ko kahapon, bumili ako one hundred pesos ang kilo ng kamatis. <laughs> Mahal ang kamatis. Kain po tayo.